Ayan, nandito tayo guys sa likod na parte ng aming paaralan. Ito guys ang nangyari sa San Rafael National High School Temporary Learning Shelter, mga T L S. Dami po yan, halos pero ni pa di, walo, saro, dua, tulo, pat, lima, anom, pito, walo. Walo po na temporary learning shelter ang na-damage dito sa aming paaralan. Gawa po ito sa light materials. Kaya ano, ah, pinabagsak ni Bagyong Uwan. Yan ang ah, ano namin, pundasyon niyan, yung solid na eight by eight na kahoy, ay na kukulamber. Pero na-damage pa din. Ito yung ano, electrical electrical room ng mga mag-aral. Ayan, shout out kay Sir Bagasina. Mayo ka ng classroom. Dito guys, nag-aaral yung mga mag-aral ng electrical. Although malalaki pong uh, kahoy yung ginamit namin dito, mga tawag dito, kukulamber na oversize, pero talagang pinadapa pa din guys ng Bagyong Uwan. Ayan oh. Ito guys ang kalagayan ng paaralan dito sa Bicol matapos ang Bagyong Uwan, ang Super Typhoon Uwan. Kaya shout out sa mga taga DepEd uh, National Office. Ayan guys ang uh, kalagayan po dito ng uh, San Rafael National High School. Sana po ay makita ito ng mga nasa National Office. At meron din nasirang mga kisame, minor damage sa aming mga ano, concrete building. May mga natanggal na kisame at bubong, pero hindi naman po nasira. Ang nasira po yung mga temporary learning shelter namin dito.